What's up sa inyo mga classmates? Kamusta po? It's me again, Jason, and welcome po sa ating channel. For today's video is ituturo ko sa inyo kung paano malaman kung sino nga ba ang mga nag-i-stalk sa Facebook profile nyo. Alam kong excited na kayo malaman kung sino nga ba ang mga nag-i-stalk sa Facebook profile nyo. Kaya wag na nating patagalin pa. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to hanggang dulo.
Unang gagawin natin ay pumunta tayo sa Google Chrome. Pagkatapos, pindutin nyo lang tong search bar. Search nyo dito yung w w w dot facebook dot com. Tapos, pindutin nyo na tong search. Ang susunod na step na gagawin nyo ay mag-login sa Facebook. Pagkatapos nyo mag-login, pindutin nyo lang tong parang arrow na nasa taas. Pagkatapos, scroll down, pindutin nyo lang tong desktop site. I-check nyo yan. As you can see, parang nagbabago na yung Facebook profile natin. Ang susunod na step na gagawin natin ay pindutin nyo lang tong profile nyo. Kapag nakaganito na yung lumabas, ang susunod na step na gagawin nyo ay pindutin nyo tong search. Tapos, pindutin nyo tong lapis. Pagkatapos, dito sa pinakaunahan, type nyo lang yung view slash source colon. Tapos, pindutin nyo na tong search. Wait lang natin, medyo mabagal yung wifi. Kapag nandito na kayo, may makikita kayong parang madaming mga letters. Ayan. Ang susunod na step na gagawin nyo ay pindutin ulit tong tatlong tuldok. Pagkatapos, pindutin nyo tong find in page. Pagkatapos, search nyo lang yung act-, active list. Ayan. Hintayin nyo lang. Kapag na-search nyo na yung active list, ganito na yung lalabas. Ayan. May makikita kayong fifteen numbers dyan. Nasa inyo kung isusulat nyo ba or susundin nyo yung kagaya nito, yung i-copy paste. Ayan. Kagaya sa akin, ito, ika-copy ko. Copy. Nasa inyo kung isusulat nyo. Ayan. Madami kasi yan, no? Yan. Yan. Ayan. At pagkatapos, pag nasulat nyo na or na-copy paste nyo na, pindutin nyo lang tong X. Tapos, back pa. Pagkatapos, pindutin nyo na ulit tong facebook dot com. Ayan, itong nasa taas. Tapos, pindutin nyo ulit tong lapis. Ayan. Tapos, dito nyo na i-paste yung ni-copy paste nyo kanina.
Tapos, i-search nyo na. Ayan, unang nag-stalk sa aking Facebook profile ay itong kapatid ko. Ayan, siya yung nag-stalk sa profile ko. Ayan. Tapos, pag gusto nyo pang malaman kung sino yung pangalawa, pangatlo, is ganun ulit yung gagawin nyo. Tapos, i-copy-paste nyo yung fifteen digit numbers. Tapos, ganun. Ganun lang.
Ganun lang kasimple mga classmate kung paano natin malaman kung sino nga ba ang mga nag-i-stalk sa ating Facebook profile account. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and click the notification bell para sure, one hundred percent sure na updated ka sa futures uploads ko. At kung may mga katanungan kayo, comment down below para masagot natin yan. Ayun lang guys, ingat kayo and God bless.